Hello po mga guys. Dito, dito tayo ngayon naglalakad papunta sa uh, Purok four, Guindapunan. Kukuha po kami ng bigas. Kukuha po kami ng bigas, dalawang kilo na binigay ng taga-munisipyo para sa mga yung ano, mga mga lulid, mga pilay, gaya nakin.
Mama, tigre.
Ito guys,
Na, nakita ko na yung
papunta na kami ngayon sa bahay ng ano, bahay ng presidente ng barangay. Dito kami ngayon sa Purok four, Guindapunan. Dito tayo guys, mga nasulod tayo. Oh, marami ditong mga ano, guys. Ito guys, malapit na tayo sa bahay ng presidente ng Guindapunan. Malapit na kami dito. Bahay ng presidente. Yung nangungulo sa amin.
Manong, binigyan ako. Binigyan na kayo muna.
Yan. Uy! Hindi na ito binigay. Ay, thank you. Salamat.
Ito po.
Anak ko, salamat. Anak ko, binigyan ng pera.
Mama.
Mal. Mal. Mana, ano na mo, lagas na mo sa oh,
Oh, sa anong pangalan?
Christian Manicani. Mayroon na mo.
Pansig na nga yung pansig na nga yung Tatanis, damo tira.
Batanes.
Tatanis.
Batanes doon sa, sa taas.
Dito, dito na akong kikatuan, di ba?
Oo, ang sisigong ko.
Ano?
Kuman na era, era, eh, kuwan eh.
Ba, ballpen. Tahan, pagkalayo.
Binigay mo na yung papa.
Dagdag ka ng tulo nga bukas.
Pa, pa.
Batanes.
Ang bilang may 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 gata ito.
Di, di.
Pa.
Mal.
Lalagay ko dito sa buntot.
Okay, kumukuha na kami ng bigas. Kausap ko na yung presidente namin ng F W.
Ito guys, pauwi na kami. Nakakuha na kami ng dalawang kilo, binigay galing sa uh, munisipyo. So guys, papakita ko sa inyo yung binigay na bigas, dalawang kilo. So guys, meron na kaming pagkain, pantawid gutom sa mga ganito sa amin. Salamat po mga guys na binigyan ako ng bigas
Walay man sa
galing sa city ng Catbalogan. Ngayon guys, pauwi na kami sa aming bahay.
ulam.
Naglalakad lang kami dahil malapit lang yung pinuntahan namin. At ngayon na uh, yung pres presidente ng D S W D
Uwi ko tanong tabula ano na, yun na pagko na na.
ay
Oo, huwag mahilahin damit ko.
pinaano yung mga bata ni Pilido, ay pinakukuha na yung bigas nila.
Kanino ka sasama?
Pinapupunta sa nag-ano to, to sa amin.
Eh, Lola, wa. Kukunin ako dun.
Kanino ka sasama? Kay Papa.
Okay guys, bahala na po kayo. I-share, like yung video namin. Maraming salamat po sa mga nanonood sa aming video. Okay guys, dito na lang tayo.
I wish I could go back to the very first day I saw you. Could have made my move when you looked in my eyes.
Ayaw palabi kung makakitagwapo. Lami og barog pero dili seryoso. Murag naa pero jud di ay kamo. Di magsil.
Etong pasabog! Ha? Ano? Matapang ka lang kasi puro kasinungalingan yung pinagsasabi mo! Wala kang pakialam! Gagawin ko ang lahat! Mabulok na sa kulungan yung tatay mo! Sumusobra ka na! Ay! Ay! Ay!